Pabili. Pabili po ako scramble. Magkano po?
Sampo, bente.
Sampo, bente. Masarap po yan.
Ay, makakalimutan mo ating pangalan. Sige.
Eh, kaya, ano po yung scramble. Yan. Masarap daw sabi ni Kuya.
Di ba ikaw na?
Yung ano, malaki.
Oo. Oh. Wala, bente nga lang. Wala lang.
Wala na. Lugi ka doon?
Lugi, masyado malaki. Bente.
Di mo, ang galing ko magbena mano.
Malaki yun, lugi ako.
Yan po yung, o, diba? Kaya, scramble po kayo dyan. Ayan po yung sinauna nung napasok pa ako ng elementary. Isa pa daw, kuya. Sana ko naman. Scramble. O, diba? Yummy. Isa pa. Ah. Hoy. Hey. Scramble.